Ay, toothbrush. Ang lalaki nila. <laughs> Ang laking ngipin. <laughs> Ayan.
Mapagpalang araw, mga kababayan. Ang Philippine Dental Association Marinduque Chapter, katuwang ang Public Health Lalawigan ng Marinduque ay nakikiisa sa ikalabing walong taong pagdiriwang ng National Dental Health Month ngayong Pebrero, kung saan ang tema ng gawain ay Brushing is a Must, kahit nakamask. Layunin ng aktibidad na ito na iparating sa inyo na ang buwan ng Pebrero ay pagpapaalaala na dapat lagi nating bigyang pansin na patuloy na alagaan ang mga bibig kahit tayo ay naka-face mask.
Hala, yung paa niya. <laughs> Yung paa niya.
Panatilihin nating malinis ang ating mga ngipin dahil malaki ang gampanin nito sa ating kalusugan.
Kitang-kita yung paa.
Beautiful smile, beautiful lips, healthy gums, healthy teeth, healthy oral cavity means better health for you and me.
Beautiful smile, beautiful lips, healthy gums, healthy teeth, healthy oral cavity means better health for you and me.
Happy and healthy, cheerful family, building a stronger community. With your dentist and his practice, a blessing to you and me.
Direk!
Beautiful smile, beautiful lips,
Jade. Nagamigay, namimigay na sila doon.
healthy teeth,
Pero upload lang natin yan.
cavity means better health for you and me. Happy and healthy, cheerful family, building a stronger community.
Unity.
With your dentist and his practice, a blessing to you
<laughs> Ang cute nitong mga ito. Hello! Anong masasabi mo dyan? Malaking ngipin. <laughs> Ang cute. <laughs> Ang laki. <laughs> Bagang. Healthy oral cavity.
Malusog at mapagpalang araw, mga kababayan. Ang Philippine Dental Association Marinduque Chapter, katuwang ang Public Health Dentist ng Marinduque, ay nakikiisa sa ikalabing walong taong pagdiriwang ng National Dental Health Month ngayong Pebrero, kung saan ang tema ng gawain ay Brushing is a Must, kahit nakamask. Layunin ng aktibidad na ito na iparating sa inyo na ang buwan ng Pebrero ay dapat natin.
Ayan. So, na naikot po motorcade. Ito po ang motorcade ng uh, Philippine Dental Association Marinduque Dental Chapter, kung saan ay namamahagi nga po sila ng uh, mga kit, dental kit para sa ating mga kababayan. Kakapunta lamang po nila sa Gasan uh, Municipal Jail, kung saan ay namahagi nga po sila ng dental kit, kit na naglalaman ng uh, mga toothbrush, toothpaste at ilang mga uh, gamit ano para pangalagaan ng atin pong mga ipin o mga ngipin. So, yan, lalakad na po kita. Okay, pansamantala muna natin. May bukas direct na ano.
Baka ito, sir.
Oops. Okay.
Okay na.